Hi guys, so dito tayo ngayon guys sa basketball court ng uh, Phase one, Saint Joseph ten. At ngayon guys, so ang ating content, magba-vlog tayo sa paglalaro ng basketball dahil ako ngayon ang kanilang coach, yan. So guys, yan ang ating uh, ano ngayon. Hi guys, sa lahat ng uh, manonood niya, shout out dyan sa lahat ng uh, taga Sitio Ruslan B, ay Sitio, Sitio Ruslan A. So yan guys. At uh, tayo yung magbablog ngayon. So yung mga committee guys, nandiyan dyan naman sila. Sila yung mga committee, si Ate Love, yung uh, mga nanalong uh, S K Kagawad, no? Si, si Bright, no? So lahat naman sila nandiyan dyan, nagre-support sila sa ganitong mga games ng mga panlarong pangbata. So yan guys. At uh, mag-aano tayo ngayon. Yan. Naka-uniforme po ako ngayon ng uh, coach. Ako po magko-coach ngayon sa Sitio Ruslan A. Uh, Midget. Midget, Junior, uh, saka ano, kids. Kaya lang kanina hindi po tayo nakapag-coach. So yan guys. Dito tayo. Napakalaki nitong court na ito. Ah, ito ang pinagdadausan ng, ano, ng basketball na palaro ng kabataang barangay. So yan guys, so pinalapit ngayon na may sasabihin nga sila. So yun guys, so anong ano?
Sino po nagpayag sa inyo iangat sa junior?
So inaalam lang natin guys kung ano yung mga rules. At
Okay lang. As long as sixteen years old ka, ano gagawin nila doon? Kasi sino nagsabi na sa inyo ba sa junior sa S K?
ayan, pinakikinggan natin yung paliwanag ni Ate Love at saka ni Bright.
Kasi kung protesta ka sa middle, wala silang magagawa dito sa S K. Player ka namin seventeen under, kaya ka namin bipahan doon eh. Di ba? Kaya ka namin bipahan doon kasi player ka namin eh. Instead, baka gusto mo talaga sa junior.
So yun guys. So pakinggan natin.
Ang uniform mo, midget.
Ayan si Ate Love.
Ay, ang, ang uniform mo, junior. Ang playing tayo ng junior, dapat ang uniform up and down, tapos doon na nakalagay doon.
So yun guys, uh, napakinggan ko naman, tama naman yung sinasabi ng ating uh, kagawad ni sa, si Ate Love, no? Pag may protest kasi, dapat uh, hindi pa muna pinapalaro.
Ayan. So yan. Uh, yan, napakinggan na natin si Ate Love at para tama nga naman. So pag mayroong mga protest guys sa mga player, yun po ay hindi muna pinapalaro hanggat hindi na isasubmit lahat. Yun talaga ang tunay na kanyang documents. Yun po talaga yung rules para po maging maayos ang lahat. So guys, yan po at uh, napar- napakinggan naman natin. So, mar- at maraming salamat sa mga kagawad, no? At uh, naitutuwid naman nila yung kanilang, yung kanilang uh, ginagawang palarong ito. So hanggang dito na lang. God bless you all.